Hello, hello mga mare. Ngayong araw tayo ay magluluto. Ayan, magpiprito pala tayo mga mare ng bangus. Galing pala yan kay sister. Ayan, ang taga-video natin dyan ay si mister. Ang iba dyan mga mare ay sasahog natin sa dinengdeng. Tayo ay maggugulay. Medyo marami yan mga mare, kaya ang iba niyan ulam ni Lucas at ni Prince. Ayan, ito pala mga mare ang igugulay natin. Bulaklak ng kalabasa at talbos ng sitaw. Ayan, sinong relate dyan mga mare, yung nagluluto ka ay naghuhugas. Ayan, ayaw ko kasi mga mare yung makalat sa kusina. Kaya habang nagluluto tayo, hugasan na natin yung mga hugasin. Panigurado mga mare, tulad nyo din akong ayaw makalat ang kusina pag nagluluto, di ba? Kaya habang nagluluto tayo, hugasan na natin yung mga ginamit natin para walang kalat. Pag si Ate Sami ang nakatoka sa kusina, ay naku, mag-aawit, mag-aawit talaga kami pagkatapos ng magluto kasi hindi niya alam agapan yung hugasin sa kusina. Kaya kung wala akong lakad o pupuntahan, ay naku, mas gusto kong ako na lang yung magluluto para malinis yung kusina. Papansin naman tong isa mga mare, oh, gusto atang agawin yung vlog ko. <laughs> O kaya baka gutom na yan kasi kanina pa yan ali-aligid sa may kusina. Ganyan kasi yan pag gutom, hindi yan mapakali sa isang tabi. O tingnan mo, pumasok na sa loob. Malapit na sigurong maluto ang ating prito. Kaya ito yung isusunod natin mga mare, o dinengdeng. Ayan, napakasarap, napaka-fresh. Binili natin yan mga mare sa palengke kanina dahil namalengke tayo sa grocery natin. Pupunasan din natin itong kalan kasi napakatalsik talaga pag pritong bangus yung iluluto. Ay nako, nakakainis talaga pag ganito yung ilulutong bangus. Lumalaban pa, tumatalsik. Ayan pala si Lucas mga mare, oh. <laughs> Whopper yung kinakain niya. Tapos Whopper na nga, pinapalamanan pa niya ng chocolate, yung Nutella. Ay nako naman talaga si Lucas. Siguro mga mare tulad nito si papa niya. Gutom na yan mga mare. Ayun oh. Patawa-tawa lang siya pero gutom na yan. Dahil kakatapos lang ng ulan dito sa amin, bigla akong napasilip dito sa may laundry area namin at basa pala. Kasi sa may laundry area namin, umaanggi pag ulan. Ayan mga mare oh, ang dami kong sinampay. Hindi kasi yan natuyo kanina dahil umulan, pinasok namin sa loob. Dahil bukas ay may pasok na. Ayan, maiiwan muna yung sinampay namin ng four days. Kanina lang kasi namin yan nilabhan kaya hindi siya natuyo. Umulan kasi ng napakalakas. Ayan o, kitang-kita nyo, oh, basa. Pasensya na kayo sa akin mga mare. Ang dami ko talaga nakikitang gagawin pag ako nasa kusina eh. Mop dito, hugas doon. Hay nako. Tulad nito mga mare, oh, ililigpit ko na naman to. Nakita ko na naman to, hindi na naman inayos ni Ate Sami. Ay nako naman talaga si Ate Sami, pasaway.
Ayan, ayusin ko pa. Yung, yung Zonrox pala mga mare, ayan, may kunting laman pa kasi yung isa. Tapos yung isa meron din. Kaya dito lang muna to mga mare, ililigpit ko lang to. Tulad nyo din ba ako mga mare na gusto ay organize lahat? Ayan, bumili kasi ako nito mga mare para may lagayan ng mga sabon, powder, ganon. Gusto ko kasi malinis kahit nasa laundry area. Ayan, nilipat ko pala mga mare yung ano kasi yung nabili ko lang ay nakasashay na Downy. Ayan, di ko namalayan, luto na pala yung prito natin. Dami ko kasing nakitang gagawin. Ano ba to? Ayan, luto na ang aking bangus na napakatagal maluto. Ang dami kong nagawa bago naluto. Ayan, ang isusunod natin dito mga mare ay magsasalang tayo ng panggulay. Ayan, maghihiwa pala tayo dyan, magagaya tayo ng luya. Ayan, sinong mga katulad ko dyan mga mare na naglalagay ng luya pag nagugulay? Ayan o, oh, mineral water pala yung nilalagay namin pag nagluluto kami ng gulay. Isasalang ko muna siya at tayo ay maghuhugas na ng ating ilulutong gulay. Ayan na, oh, hugasan natin mabuti kasi hindi natin alam kung saan galing kasi binili lang natin ito sa palengke. Pero napaka-fresh niya, no? Tingnan nyo. Masarap talaga manirahan sa probinsya, di ba? Fresh yung gulay na kakainin natin. Ayan, oh. Ayan, lalagyan na pala natin ng bagoong. Hindi ko na siya na-videohan mga kumare, oh. <laughs> Ito na siya agad. Ayan, tikman nyo na ang napakasarap kong dinengdeng. Dinengdeng probinsya. Ayan, nakulo na siya. At ayan, kakain na kami. Naglabas pala ako dyan ng dragon fruit. Ayan, oh. Tumatawa yung mga mag-ama ko, mga kamarites, oh. <laughs> Pinagtatawa na nila ako naka-video. <laughs> Ayan, kakain muna kami mga kamarites. Maglaway muna kayo dyan. Ayan, yung dinengdeng ko. Ayan, pritong bangus. At kami po ay kakain muna. Ayan, nagbababay na sila.